Trigger warning, murder, death. Pamagat ng piyesang to, Ang Bangka'y Lumubog. Nilayo nila kami sa'yo nung araw na yon. Dinala nila kami sa daong at naiwan kayo sa gitna. Sabi nila, parating na raw mga sirena, hindi ko alam kung swerte ba o unos ang hati na to. Dahil sa totoo lang, unang beses ko lang ding makakita kung sakali. At sa buong pananatili, mula nang ako'y mayari, tatlong bersyon ng sirena pa lamang ang aking narinig. Mula sa radyo at sa mga usap-usapan, kaya't batid ko na hindi lahat ng sirena ay sa dagat matatagpuan. Una, ang sirena ni Black Knight. Pangalawa, yung mga nasa teleserye at pelikula, yun ang nasa dagat. Yung mga classical singer na dalaga at may coral reef na bra. Pangatlo, yung nakakatakot na bersyon. Sila raw yung mga nangunguha ng mga mangingisda na naiiwan sa laot. Pero wala sa nabanggit ang mga sirenang dumating. Ang kulay nito'y puti, may pula at asul na ilaw sa ibabaw. Pagdating nila'y umalingawngaw ang tonong paulit-ulit, hindi lupang hinirang ang awit. Pero halos lahat ng nakarinig ay napakapit sa dibdib, pero hindi sila inatake. Kayo ang inatake, tandang-tanda ko pa ang araw na yun. Agad na lumapit ang mga pulis sa inyo at pinalibutan ng perimeter ng pantalan, kawangis ng entablado bago magsimula ang pagpapalabas. Kalmado ang mga alon, siguro'y inaabangan din nila ang mga susunod na mangyayari hanggang sa nagbigay ang hepe ng hudyat at sinundan ng pangalawa, ng pangatlo. Hindi ito orkestra, hindi musika ang dulot ng dala nilang instrumento. Ang sabi nila, warning shot lang daw, babala. Pero bakit lahat ng bala sa baba tumama? Pero sa bagay, baka ganun lang din naman sila pag may binabalaan. Pinatitikom, pinatatahimik, binabalahan, ginawa tayong natural na sa atin ang pagiging matatag. Oo, dahil niyari tayong matatag. Pero hindi tayo hinanda para sa mga ganitong tagpo nung araw na yon. Nakita ko ang panghihina ng iyong pundasyon, tama sa tagiliran ng sayo. Dalawa sa ulo ang kanya. Unti-unting naging lila ang asul niyang damit. Dalawa kayong may butas, pero siya lang ang lumubog. Pagkatapos ng eksenang yon, ay agad na lumayo ang mga pulis sa inyo. Nilisan nila ang mga perimeter ng pantalan, pero hindi gaya ng pelikula, walang closing credit, walang pangalan ng gumanap. Ang mahalaga ay tapos na ang kanilang misyon at bukas ay may bagong istorya na naman silang ilalabas, walang closing credit, walang pangalan ng gumanap. Hindi man lang nila tinanong ang kanyang pagkakakilanlan at yun lang, Ang lamang mo sa kanila, kilala mong biktima. Mababasa sa sakay mong ice cooler at mga timba ang kanyang alias at hindi ayon ang pangalang kanilang sadya. Mabilis ang mga pangyayari, ngunit huminto ang mga ulap upang makiusyoso akin kitang tinitigan. Tuyo na ang dugo niya sa iyong katawan. Ilang, kil- ilang metro lamang ang layo mo sa kanya nung ipinatong siya sa nakatambay na plywood. Kinalong siya ng kanyang amang halos layasan ng bait. Niyapos ang anak na hindi man lang makayakap pabalik. Hindi ito ang imahe ng pag-uwi kung kakatok man sa akin o sa iyo o sa iba pang ang material ay katulad ng sa atin ay wala rin. Huli na. Tahimik ang mga saksi, walang pumalakpak. Pamilyar ang mga tunog, dumating na naman ang mga sirena. Bumaba ang investigador, hinugot ang kamera at itinutok sa inyo. Nanlabo ang mga lente sa eksenang nasaksihan. Umagos na naman ang luha. Hindi pa rin humuhupa itong pagbaha. Ilang taon na nga pa silang naglilimas ng dugo doon sa lupa at bakit ngayon kulay pula na rin ang dagat. Tatlong oras ang lumipas bago siya naiahon. Siguro, masyado lang talagang mabigat ang dalawang tingga sa kanyang ulo.